Hi Capricorn, maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. Okay, one more. Capricorn, nakikita sa iyong near past, maaaring lumabas ang iyong mga mahal sa buhay sa pagbasa, lalong-lalo na ang iyong person. Okay? Merong naging emotional, nawala sa direksyon, nakaramdam ng insecurity, bitterness, depression, may naging sensitive, may naging mapang-angkin, o naging greedy. May nakaranas ng pagluluksa, breakup, separation, o kaya naman divorce. May naging mahina. Meron naging walang pakialam. Wala siyang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao. Ang atensyon niya ay nasa sarili lamang niya. At merong ugali ang taong ito na makalat, disorganized. At kung ito ay kumakatawan sa partner, siya ay disloyal, unfaithful. At meron din taong napalampas ang magandang opportunity. Mas nakapokus sa mga hindi makatotohanang bagay, nahirapan sa mga choices o kakulangan sa pagdidesisyon, lalong-lalo na sa mga hinahangad na material na bagay. Kung ikaw ito Capricorn, maaaring ikaw ay nagde-daydreaming, nag-focus ka sa iyong imahinasyon. At dahil hindi ka nagdesisyon, umiwas ka na lamang sa mga issue. Lalong-lalo na sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon, inignore mo ang mga issue. Pero hindi naman nawala ang problema o dahil baka sa sobrang sakit na naranasan, dahil may nakaranas ng betrayal, sobrang kalungkutan. May problema din sa kalusugan. Nakikita rin dito yung trauma at serious misunderstanding. May nasaktan ng sobra kaya nakikita dito ang pagluha. At ang galit na nararamdaman, maaaring yung iba sa inyo nawala na ng gana. May naka-experience ng sobrang hirap ng sitwasyon. May nakaranas ng hindi man ito yung katapusan ng iyong relasyon pero ang naranasan mo sobra. Ang mga away, pagtatalo-talo ang siya nakapagpalala ng sitwasyon. May nalungkot dahil sa legal issue.
Stress din ang naranasan sa mga nawalan ng trabaho. Yung level ng kalungkutan mo sa iyong near past, grabe. Be kind to yourself and try to keep a positive outlook, Capricorn. Dahil sa iyong kasalukuyan na sitwasyon na andito pa ang Three of Swords. Ang nangyari na ay nangyari na. Nakikita pa rin dito ang trauma, loneliness, absence, and betrayal. Nawawalan ka ng direksyon, ganun din sa iyong paggastos. Hindi nakikitang maayos ang iyong plano. Ganon din sa iyong financial decision. Hindi yan magandang pangitain dahil papunta yan sa pagkawala ng iyong financial. Oo, marami kang tinatry. Hindi ka nagiging maingat at nag-iisip ka pa ng mga imposible. Baka kinakailangan mo magplanong muli para sa tag-ulan. O maaaring yung iba sa inyo na pe-pressure. Kaya ikaw ay litong-lito. Nahihirapan ka sa mga choices mo. Maaaring meron naman nawala ng time, lalong-lalo na pagdating sa relasyon, sa iyong trabaho, sa pagmamanage mo ng iyong pinansyal, sa mga family issue na siyang naging dahilan ng mga pagtatalo-talo. At para naman sa mga single, kung gusto mo talagang makakita ng partner, kailangan mo magkaroon ng time at priority sa buhay. Nananaig sa iyo ngayon ang mga negative thoughts mo. Hindi mo makita ang mga pagbabago, hindi ka makapagsimula dahil sa iyong takot na nararamdaman, dahil sa mga dramang nangyayari, at meron nang namamayat, nawawalan ng lakas, may nakakaranas ng consequences dahil sa mga pangyayari. Sobrang namomroblema din para sa may mga legal issue dahil nakikita dito yung imprisonment and punishment. Makakarating ka sa lugar na hindi mo pa nararating. Ito ay new experience. Literal na new experience, Capricorn. Maaaring yung iba sa inyo ang karelasyon ay immature pa. Siya ay hindi gaanong nag-iisip at mahilig makipagsapalaran. Queen of Wands na reverse at Four of Pentacles. May namomroblema talaga sa isang babae. Ito ay demanding, unfriendly, selosa, manipulative, madumi mag-isip, sinungaling, unfaithful, at troublemaker din ang taong ito. Maaaring ito ay isa sa mga pinoproblema mo ngayon. Hindi marunong magpasalamat kahit gawan mo ng kabutihan. Sino sa buhay mo ito, Capricorn? Sobrang nakaka-stress kasama. Maaaring ito yung chismosa sa buhay mo. O maaaring ganito ang ugali ng person mo, Capricorn. Nakikita rin dito yung mga unexpected challenges sa iyong trabaho. Paulit-ulit ang nangyayari dahil hindi nagle-let go.
Apektado ka pa rin sa issue ng nakaraan, Capricorn. Kahit saan ka magpunta, dala-dala mo ang issue. Kaya napaka-unhealthy. Kailangan magkaroon ka ng limitasyon o kailangan mong irespeto ang limitasyon ng ibang tao. Ang pagiging greedy ay talagang nakikita. May nag-i-interest na kunin. May mga matang nakamasid sa iyo. Lalong-lalo na kung ikaw ay may business. Mag-ingat kung sino ang pinagkakatiwalaan. Nakikita naman dito yung pagiging maingat mo, lalong-lalo na sa pag-maintain mo ng posisyon sa iyong trabaho. Minsan nga nagiging paranoid ka na. Pero minsan huwag kang matakot na mawala sa iyo ang posisyon mong iniingatan. Huwag mong hayaan na ikaw ay matakot na lamang palagi. Sa merong mga stable ang posisyon sa trabaho, huwag mong pabayaan na laging takot ang iyong nararamdaman dahil lamang sa iyong posisyon. Nakikita naman dito na sobrang nag-iingat ka at minimaintain mo naman ang posisyon mo. Huwag mo lahat i-share sa ibang tao ang iyong mga sikreto, lalong-lalo na sa merong sariling business. At dahil sa iyong pagsusumikap, Capricorn, nakikita dito ang iyong success. Nakikita dito ang financial security and stability. Dahil dyan, maaaring may makabili ng sasakyan, bahay, at lumabas pa ito, Seven of Pentacles. Sa kabilang banda naman, nakikita dito yung kakulangan ng effort. Mawawala ng pangarap, katamaran ang iiral. Kapag may naramdamang ganyan, Capricorn, you need to refocus your energy para maging maganda ang resulta. Higit sa lahat, maging balanse talaga. Seven of Swords. Seven of Wands. Seven of Cups. Aba, lahat ng seven nakuha mo na, Capricorn. Ibig sabihin nito, huwag mo daw ignorin ang mga warnings. Pinag-iingat ka pa rin, Capricorn. Huwag mong baliwalain ang mga nararamdaman mo na hindi maganda o mga warnings sa iyo. Maniwala ka sa iyong nararamdaman. May taong hindi talaga maganda ang intensyon sa iyo. Dalawa ang mukha nito. Seven of Wands din ito. Mag-ingat, Capricorn. At para sa mga naghihintay ng clarity, maaaring ma-expose na ang katotohanan. At dahil dyan, mapunta naman tayo sa iyong near future. Nakikita dito na maaaring magkaroon ng kakulangan sa communication. Nakikita dito na maaaring may sumabotahe. Maaaring makaranas ng mga challenges dahil sa mga ibang tao.
Dahil nakikita dito yung mga pagnanakaw, rape, murder, bully, assault. Sa relasyon, maaaring maging problema, communication, infidelity, and cheating. Nandito pa rin yung stress, tension, mga argumento, mga pagtatalo-talo sa trabaho, at maaaring dumaan ang iyong pamilya sa problema. Nakikita pa rin dito ang divorce, separation, broken home, may magkakaanak pero hindi pananagutan, o maaaring umurong sa kasalan, maaaring may mawalan ng tahanan, yung mga nasa malayong lugar makakaramdam ng homesickness. Maging matibay sa mga challenges na ito. Dahil ito ay near future, maaari mo pa rin suplahin. Yan ang mga negative na nakikita sa iyong near future. Oh my God. Ten of Cups na reverse na ito. Ten of Cups na reverse pa rin. Ano ba yan, Capricorn? Ten of Cups, Ten of Cups. Maaari talagang dumaan sa pagsubok ang isang pamilya. Nakikita rin dito ang fertility issue. The Hangman, sacrifice. Huwag mong kontrolin ang hindi mo kayang kontrolin. Ito ay isang pagle-let go, Capricorn. Bigyan mo ng time ang iyong sarili. At maaaring ikaw lang ang nananatili sa isang sitwasyon. Sa mga problemang mararanasan, you can walk away if you want to. Maaaring kahit sa iyong near future, daladala mo pa rin ang sakit na iyong naranasan. Di ka pa rin makaka-move on. Na kaya mo naman mag-let go, Capricorn. Huwag mo daw gawing hindi masaya ang iyong buhay. Bago ka mag-struggle sa paggawa ng desisyon, kailangan mo munang maintindihan lahat kung bakit nangyayari sa iyo ang mga pagsubok. Mararamdaman mo na mahihirapan ka sa pag-move on. Ganon din pagdating sa career. At maaaring ipinapakita din dito kung paano ka magdesisyon. Mararamdaman mo at mapag-aaralan mo sa iyong sarili kung paano ka magdidesisyon. Bigyan mo ng chance ang iyong sarili para ikaw ay mag-heal, para magkaroon ng improvement. Oh God, ano ba yan? Three of Swords ulit. Sa iyong near past, sa iyong present, sa iyong near future, maaaring di ka pa rin talaga makamove on. Daladala mo pa rin ang Three of Swords hanggang sa near future. Kung hindi ka magle-let go, magiging paulit-ulit ang iyong mararamdaman. Biro mo lumabas ang Three of Swords. Nandito na sa iyong present na sitwasyon. Lumabas din sa iyong near past. Kailangan may matutunan ka sa mga nangyari. Bakit naman ganon, Capricorn?
Mm-hmm. Nine of Swords. Naloko na. Mararamdaman mo pa rin ang iyong negativity, takot, anxiety. Makakaramdam ka ng sobrang lungkot, pagsisisi, guilty. Naintindihan ko na, Capricorn. Maaaring sa iyong near past, sa iyong present, hindi ka talaga makaka-move on sa iyong near future. Dahil magpo-focus ka sa mga sakit na iyong naranasan, sa iyong mga kabiguan, sa mga chismis, sasakit ng sobrang iyong ulo. Magpo-focus ka sa mga negative na siya magiging dahilan kung bakit hindi ka magiging masaya. O maaaring maging paulit-ulit ang hindi magagandang chismis sa iyo. Mga pagsisisi mo, mararamdaman mo. Marami kang gustong baguhin, marami kang gustong ibalik kung makakabalik ka lamang sa dati. Kailangan mong makita ang tamang daan sa pagle-let go, hindi lamang sa problema sa relasyon. Ang iyong mga pag-aalala ay magiging dahilan ng iyong sobrang stress sa buhay. Pag-aalala sa pinansyal, kontrolin mo daw ang pagiging negative thinker mo. Okay. Two of Air. Ito pa rin talaga ang nakuha mo, Capricorn. Two of Air. Being unable or unwilling to make a decision, a stalemate, pretending there is no problem. At nalilito ka raw paano ka mag-move on. Kaya naman hindi ka namimili. Umiiwas ka na lamang sa sitwasyon. Nagpipretend ka na lamang na walang problema. At nasa isip mo, alam mo kung ano ang dapat mong gawin. Pero pinapangunahan ka ng takot, Capricorn. At sinasabi, iwasan mo ang pagdududa sa iyong sarili. Ano man yung mga challenges na nakikita dito sa pagbasa mong ito, kaya mong malagpasan. Dagdagan mo lamang ang iyong pananalig para makamove forward ka. Okay? Napakaganda ng pagbasa mong ito. At dumako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin kung ano ang mensahe. Capricorn, kung sa palagay mo ito ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person, i-claim mo ito. Ito ang kanyang unang mensahe.
Kasunod, at ito ang iyong naging pagbasa, Capricorn. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number one Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!